Kapag sa baba, nakaganyan. Tapos kapag sa taas, nakaganyan. Hindi aring magkabaliktad yan. Masisira to. Di ba kanina sa baba, nakaganyan. Sa taas, nakaganyan. Kapag mali yung lagay nyo, di ba sa taas nakaganyan, masisira ito. Mabilis masira yung bearing, kailangan nakaganyan. Kapag sa baba naman, nakaganyan. Kapag binaliktad nyo naman, masisira din. Kailangan tama sa baba, tapos sa taas. Washer. Ayun o, may parang ano siya. May guhit yan dito, may guhit yan dito. Doon yung lalagay.
Tapos gagamit kayong katala. Kapag hapit na, testing nyo kung maganit o tama lang. Okay na.